<laughs> Hi, Kung Hei Fat Choi, Gong Si Fat Sai, Senior Kwaila, mga kabunganga Nixters. Wala lang, naisip ko gumawa ng ganito kasi parang gusto ko lang pag-usapan yung ano ba yung hilig ng mga zodiac signs. Okay, yung mga hilig nila. Okay, one word, di ba? Maganda yung one word.
Yeah.
Kung ano yung hilig nila. Okay, syempre kasama ko na naman si Corazon. Hi, Corazon.
Good morning mga kabunganga.
<laughs> Okay, simulan natin sa Aries. Ano ang hilig ng Aries? Anything na may apoy. Ayan.
Ah, ako Aries ako.
Sa'yo? Okay. <chuckles>
Ang hilig ko talaga, I hate yung malamig.
Ayaw niya. Yung makulimlim na weather, no? Ayaw mo.
Oo. Gus
Alam mo, feeling ko, mahilig ka sa ano, gusto mo sa may, basta may araw.
yan, gustong-gusto ko yan, yung mga 7:00, 8:00 ng umaga, gusto kong lumabas.
<laughs> Talaga? Gusto mo maarawan ka talaga?
Maglalakad ako, talagang I feel talaga yung ano ako, yung talagang rejuvenated 'pag nasikatan ako ng araw.
Oo. <laughs> Oo. Tapos may favorite spot ka, di ba? Ay, fireplace.
Yes.
Example, fireplace. Kunyari meron yung, alam mo yon, kunyari nasa Baguio ka, naku, tatapat ka talaga sa may apoy, di ba?
Yeah.
Ano pa?
Yes.
Ano pang, ano?
Ang hilig ko naman sa 'pag nasa bahay, gusto ko yung mainit kaya tapat ako lagi sa kalan.
<laughs>
Lagi akong nagluluto.
Oo, gustong-gusto niya yan.
Feel na feel ko yun, ewan ko ba, parang parang enjoy na enjoy ako na 'di ba 'pag nasa kalan ka mainit.
Yung apoy. Oh, di ba? <laughs> Correct.
Ako gustong-gusto ko yun, minsan napapaso na nga ako, eh.
Yes. <laughs> Ay, talaga? Kahit napapaso ka?
Oo, oo.
Oo. Oo.
Tapos ang hilig ko pa manood ng fireworks.
Oh my gosh, fireworks?
Tulad ngayon mayroon sa MOA, mayroon parang pyro may contest, oo.
Oo. Ay, meron? Ah, oo, pyro something. Oo, mm.
Yan, nanonood ako diyan.
Gustong-gusto niya yan. Oh my gosh.
Gustong-gusto ko, ewan ko ba, sabi ko bakit ganito, gusto ko yung mainit.
<chuckles> Hindi kasi Aries ka, fire sign ka kasi, kaya gano'n.
At saka sa kape, ang gusto ko talaga is steaming hot.
Oo. Oh my gosh, natitik ang dila mo?
Napapaso lagi.
Pero gusto mo?
Oo, enjoy ako pero 'pag malamig na ayaw ko na ng kape, tinatapon ko na.
Nag-e-enjoy ka? Ah, talaga? So, oh my gosh, iba.
Oo. Ewan ko ba.
Ganyan ang fire sign na Aries. Okay.
Ay gano'n talaga yun siguro.
Yes, oo. Basta may ano, kunyari nasa beach ka, ang gusto mo, maarawan ka pero not necessarily, oo, pero not necessarily nasa tubig.
Sunbathing.
Basta sunbathing. Okay, tama?
Tama.
Okay. Ah, sige. Now, pag-usapan naman natin yung susunod, Taurus. Alam mo ba ang favorite ng mga Taurus? Okay. Ilapit mo yan sa kusina pero hindi sa kusina yan pupunta, sa dining table yan. Kakain.
<laughs>
Yes. <laughs> O kaya isa pang paborito niyan ng Taurus, mga hilig niyan, kama. <laughs>
Ay, hindi kayo magkasundo niyan.
Gusto niya sa kama, 'pag nasa kama yan talagang tutulog yan ng tutulog, 'yan.
Gusto pa niya yata yung malamig.
Ah, hindi naman, basta kailangan sa kanya may kama o kaya may pagkain, 'yan. So, alam mo kung bibigyan mo 'yan ng kama pagkatapos may pagkain at saka may TV, okey lang hindi yan manonood ng TV pero kakain 'yan.
Okey.
Oo, ta's mamaya tulog na 'yan. <laughs> Ganyan ang mga Taurus naman, okey.
<laughs>
Ang pangatlo, ang mga Gemini, okey. Alam mo Gemini, likas na marites 'yan. Kaya 'pag nagkukumpulan ng mga tao nandun siya, mahilig siya sa maraming tao.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Siya yung wifi ng barangay.
Oo, correct.
<laughs>
Ganyan. Kaya kita mo si Mommy Besh, 'di ba? <chuckles> Ano 'yan, sumasagap talaga yan ng lahat ng tsismax.
<laughs> Mommy Besh, i-share mo naman yung wifi mo sa'kin.
Ay, hi. <laughs> Ayun, oh, tapos next, number 4, mga Cancerians, okey. Alam mo ang hilig nila, okey, sila ang hilig nila yung bang iiyak.
Ay.
<laughs> Mga iyakin. Gusto nila pagka umuulan. Oo, basta't may tubig at sa <clears throat> oo, o kaya gusto nila yung yes, yes.
Ah, oo, may mga taong gano'n. Feel na feel nila yun parang
Oo.
they are one with the rain na gusto nilang
Yes, yes, parang listen to the rhythm of the falling rain.
yes.
Oo, nasa tono ba ako?
Yeah. <laughs> Puwede na, puwede na.
<laughs> Puwede na. Oo, ganyan ang hilig nila basta't mga Cancerians o kaya pagka nag-uusap kayo, pinag-uusapan niyo tungkol sa mga bata, naku, gustong-gusto nila yung pag-usapan ang mga bata, yung mga asikaso ng mga bata, ganyan.
Oo.
Okey, yan ang mga Cancerians. Next, mga Leo, fire sign ulit.
Uh-huh.
Ang hilig ng mga yan, parang ikaw rin, fireworks, gusto niya may araw, at saka gusto niya ang hilig-hilig niyan, makikinig lahat ng tao sa kanya.
Oo. Oo, oo. Yeah. Ah, kuwan siya, dominante.
<laughs> 'Pag 'pag nagsasalita yan ayaw niya na walang nakikinig. Gusto niya lahat nakikinig sa kanya.
All ears.
Yes, yan ang mga Leo, okey. Next, ano ba yung susunod? Virgo. Alam mo kasi kagaya kanina 'di ba, pagbukas ng bintana, biglang sabi ko, "Oh my gosh, ang sarap ng amoy."
Yeah.
Yung amoy ng puno sabi ko. Kaya naalala ko yung elementary ako kasi dami naming puno noon, eh, sa school. Talagang gustong-gusto ko yung amoy ng lalo yung bang parang bagong ano, tawag dito, yung kunyari naulanan, tapos may amoy ng puno. Naku, gustong-gusto ko.
Yeah.
Oo, yan, amoy ng lupa. May mga tao yan, naku, gustong-gusto ko yan.
Yung bagong putol na damo.
O kaya yung ano, alam mo yun yung pagkaunang patak ng ulan, yung amoy ng lupa?
Ay, ayaw ko doon.
Ayaw mo yan.
Alimuom.
Oo, ayun ako gusto ko.
Sumasakit ang tiyan ko doon.
Gustong-gusto ko. <laughs> Kita mo magkaiba, di ba?
<laughs> Sumasakit ang tiyan ko doon.
Kasi <laughs> Virgo kasi. Okay, next, ang mga Librans. Alam mo ang hilig-hilig ng mga yan? Naku, lahat ng kaartehan sa mundo. <laughs> Mga paintings, lahat puro, lahat sophisticated.
<laughs>
Yan ang hilig nila. Okay.
Okey.
Oo, yan ang hilig nila. Lahat ng art, music, lahat ng pinaka-expensive, yan ang gusto nila. Oo. Pagka, oh, mahirap.
Mahirap pala makipag-ano sa oo.
High maintenance kaya yan. Oo, wa, wa, wa. Okay. <laughs> And then, ang susunod is mga Scorpio. Okay, ano bang hilig ng Scorpio? Nako, pasimple lang yan. Pero pag sex ang pinag-uusapan, hilig talaga nila yan.
Oh, totoo 'yan.
Oo, di ba may kilala kang ganon?
Na-experience ko na 'yan.
<laughs> Talaga, no, pasimple yan. Pagka ibang tao, akala mo, ano?
Ang motto niyan araw-gabi walang panty.
Ay, <laughs> ay babae?
<laughs>
Ay. <laughs> Okay. So, yon ang mga Scorpions. Okay. At saka ang hilig-hilig din nila, uusisain ka, uuriratin niya kapag meron siyang gustong malaman.
Correct.
Hindi ka niya tatantanan.
Correct.
Okay. Next.
At saka ayaw nila sinungaling.
Ay, oo. Ay, at saka nasisense nila pag nagsisinungaling.
Correct.
Okay. Next. Alam mo yung next? Ang mga Sagittarius. Alam mo ang hilig ng mga Sagittarius? Okay, fire din yan, ano?
Oo.
Ang hilig nila kalayaan. Ayaw nila makokontrol sila.
Ah.
Pagka may lakaran, <clears throat> kapag merong yung ano, yung pupunta kung saan-saan, maglalakwatsa, nako, hilig na hilig yan ng mga Sagittarius.
Ayun yung mga paa, may mga gulong ang paa.
Yes. Yes, may gulo, <laughs> may mga nunal, saksakan ng ano, pero hindi yan mapipirmi sa isang lugar.
<laughs>
Restless yan, okay? Hindi yan mapipirmi. Kasi gusto niya movement, movement, parang apoy na movement.
Uh-huh.
Kasi ang apoy, di ba, hindi naman steady yan eh.
Oo, gumaganyan-ganyan, gano'n.
Nagfi-flicker, gumagalaw-galaw. Ganun din ang mga Sagittarians. Okay. Tapos, ang mga Sagittarians, mahilig din sila kapag merong kwentuhan na may matututunan siya. Bagong kwentuhan.
Ah.
Kahit na ano pang topic yan. Oo, basta't may bago siya matututunan, mag-i-stick yan. Okay.
Mhm.
Next, ang mga Capricorn. Alam mo kung anong hilig ng mga Capricorn? Kasi earth din yan eh.
Yeah.
Earth sign. Ang hilig ng mga Capricorn, usapang pera. Mukhang pera eh. Basta pera <laughs> pinag-uusapan. Nandoon sila. May kilala kang ganon? Capricorn? <laughs> So, <laughs> oo, basta pera pinag-uusapan.
No comment.
Okay. At saka yan, napaka-boring kasi pagka nasa trabaho yan, hindi mo siya makakausap kasi nakatutok lang yan sa trabaho, hindi mo madi-disturb. Focus talaga yan.
Correct.
Okay.
Focus sila doon.
Yes. Okay. At saka pagka ano, kakari-karinyuhin mo, nako, nako, eh, walang response yan.
Dry.
Dry. Napaka-dry. Okay? <laughs> At least ako may konting tubig pa pagdating sa mga dahon, di ba?
<laughs> Nagwa-water-water pa.
Yes, nagwa-water-water, pero sila talagang tuyo, tagtuyot.
<laughs> Tuyot.
<laughs>
Binilad na.
Binilad na, oo. Oo. So, yun. Tapos next, ang mga Aquarians. Okay, ano ba ang hilig ng mga Aquarians? Lahat ng weirdo. Lahat ng napaka-weird. Gustong-gusto nila yan. Ang hilig-hilig nila yan, okay? At saka yan, ang hilig nila pag nag-uusap kayo, kahit na walang direksyon ang <laughs> pinag-uusapan nyo, okay lang yan.
<laughs> Mga nerd.
<laughs> Oo, mga nerd kasi yung mga yan. Kunyari may pinag-uusapan kayo na ganito, biglang lulundag ang topic.
<laughs>
Okay lang yan. Tapos balik na naman, tapos iba na naman topic. Oh, carry yan.
Mga lokring.
Oh, mga lokring yan. <laughs>
<laughs>
Basta lahat ng kabaliwan, okay sa kanila, enjoy sila.
<laughs>
O, tas tatawa, tas sabi malulungkot, tas tatawa, okay na okay sa kanila.
<laughs>
Mga baliwan kasi yan. Okay. And then the last, mga Pisceans. Nako, ang Pisces, huwag mo na kausapin. Kasi ang hilig niya magmukmuk sa sulok at mag self-pity.
Ah.
<laughs> Kaya mga Pisces, kasi tubig din yan.
<laughs> Ah, okay.
Oo, nasa sulok lang yan. Pag kinakausap, kumain ka na. Saka na, iiyak na lang yan sa sulok.
Hmm. <laughs>
<laughs> Tapos sabi mo, uy, bakit ka umiiyak? Hindi, wala ito, wala ito. Tapos, kaya ko to. Tapos, mamaya iiyak na naman.
Ay, ayaw ko ng Pisces.
Ganon. <laughs>
Ayaw ko ng Pisces na kaibigan.
Alam mo kung bakit?
Oh.
Opposites kasi kayo.
Yeah, ayaw ko ng ganon.
Ikaw ang first, siya ang last sa zodiac signs. O, di ba?
Okay.
Now you know, di ba? O, enjoy ba kayo sa ano, sa mga kalechehan natin?
Okay. <laughs>
Okay, so yan, tandaan nyo ang mga hilig ng mga zodiac signs. Kung bago pa lang kayo sa channel nito, syempre, umalis na lang kayo. <laughs> Okay?
<laughs>
Hindi, mag-subscribe na, okay? Alright. O, so paalam na tayo, Corazon.
Bye, kabunganga!
<laughs> Bye-bye. Okay, see you again. Bye-bye.